Kuha naman tayo ng update kaugnay ng hiling ni Attorney Gigi Reyes na makapagpasuri sa ospital. Makibalita tayo kay Joseph Morong. Joseph?
Mark, pinayagan ng Sandiganbayan 3rd Division itong si Attorney Gigi Reyes o yung kampo ni Attorney Reyes na makapagpasuri ng kanyang utak itong si Attorney Reyes, so yung sa magnetic resonance imaging at magnetic resonance angiogram. Ito ay kasunod noong September 1 na mosyon ng kampo ni Reyes sa Sandiganbayan na nagsasabing sana raw ay makapagpa-brain scan siya dahil aksidente niyang naiuntog ang kanyang ulo noong August 5 nung magkaroon siya ng anxiety attack doon sa BJMP. Pinayagan niya ng Sandiganbayan 3rd Division, pero ang sabi ng Sandigan ay dapat gawin ito sa Philippine General Hospital at dapat ay ang gagastos niyan ay itong si Attorney Reyes. Mark, hindi pa sa ngayong araw na ito maililipat itong si Attorney Reyes, no, sa PGH. Hihintayin muna ng Sandiganbayan yung report ng PGH kung kailan nila pwedeng i-accommodate itong si Attorney Reyes para matingnan siya. By next week, pag alam na yan ng Sandiganbayan, ay mag-i-issue ulit ng direktiba ang korte para naman sa BJMP para utusan sila kung kailan nila pwedeng dalhin sa PGH itong si Attorney Reyes para nga doon sa kakailanganin niyang MRI and MRA. Mark?
Joseph Morong, maraming salamat.